Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Mga alas 6 na. May ginawa ko ditong electric fan, tatlong electric fan. Dalawang ceiling fan. Ayan, isang ceiling fan. Ito isang ceiling fan. Ito naman, ayan, pangatlo ay wall fan. Ayan. Marami pa akong gagawin dito ng mga appliances. Meron ko pang aircon. Ayan. Gagawin kong aircon. Ayan pa. Tatlong aircon at saka isang ref. Saka ito naman ang isa ko pang gagawin ay yung TV. Yung TV. Ayan po ang mga gagawin ko dito. Ito po yung area ko na ginagawa ko. Ayan. May yan ang ref at saka yung dalawang aircon, ayan, ay gagawin ko pa. Ganun din ito na pinapatungan ko. Isang aircon dito. Mga window type po, mga window type po yan. Ito naman yung TV na malaki ay 40 inches. Ang sira naman itong TV na 40 inches ay motherboard. Magpapalit ako ng motherboard. Ito naman yung sira naman itong ceiling fan ay ang sira niyan ay power supply. Binuhay ko yung power supply. Ito, ganun din. Power supply. Ito ay digital. Digital yan at kinonvert ko sa manual. Ganun din po itong ceiling fan. Ipapakita ko po sa inyo ang aktual na siya ay gumagana na at umaandar na. Papakita ko sa iyo ito. Para may to see is to believe. Kumbaga, gumagawa ka, paano mo ipapakita sa tao ang kung nagawa ba o umandar ba? Ito, pakikita ko po sa inyo ang natapos kong electric fan. Mga minamahal ko. Kaya kung nais niyo magpagawa, ay tawag lang po kayo sa messenger ko. Ayan. Ayan. Ayan po, umaandar na yan. Ayan. Ceiling fan. Ayan. Umaandar na yan, ceiling fan. Ayan. Gagawa ko na lang po yung pagka kinabit. Pagka kinabit na, ay gagawa ko na lang po siya ng selector. Pag ikakabit na doon sa loob ng bahay, lalagyan ko na lang po siya ng selector. 1, 2, 3, 4. Ayan, ang selector.
Ganun din yung isa. Kakabitan din ng selector. Ito, ito. Kakabitan din ng selector yung isa. Ayan. Ayan ang selector na gagawin. Ayan. Ito, titesting pa natin yung isa. Ito, ito. Titesting pa natin itong isa para makita na. Kaya lang wala itong LC. Walang LC. Bibilan pa ng LC. Hindi niyo makikita kasi wala siyang LC. Basag pa ang kanyang LC, papalitan pa. Ito na lang ang isa. Ay, <laughs> binibidyohan ko. Ito naman isa ay gumagana na. Pareho na itong gumagana ng mga electric fan.
Subukan ko kasi ito.
Ayun. Ayan, susubukan natin ni Kasya yan. Ayan, yan. May LC na. Ito naman ay titistingin natin kung talagang gumagana na. Sabi nga, to see is to believe. Andito yung aso, binabantayan ako ng aso.
Rachel!
Kay mabait na yung aso. Ayan. Ayan, ayan. Iti-testing na lang natin ito. Ayan. Umandar na, mga suki, ang ceiling fan. Ayan, umandar na siya. Ayun. Umandar na. Ayan po ang finished product ng mga nagawa ko. Kaya mga suki, magpagawa na po kayo ng mga appliances, aircon, installation ng aircon, installation ng aircon o yung may mga damage sa aircon, pagawa na po kayo. Maging ganun din yung mga ref na hindi na lumalamig na mga ref, pagawa na po kayo. Mga hindi na lumalamig na ref, pagawa na po kayo. Yung mga aircon naman na window type ay ganun din. Yung mga window type na aircon ay pagawa na po kayo. Yung mga aircon na mga sira, ay pagawa nyo na po. Ganon din yung mga electric fan, TV, ay mga TV, at lahat ng mga appliances ay ginagawa ko, maliban na lang sa Mga gadget gaya ng cellphone, yan ay hindi ko pinakikialaman. Sapagkat ang cellphone, iba naman po ang mga technician yan. Ang mga gawa ko sa lahat ng mga electronics, magsimula ng electric fan, washing machine, ref, TV, flat iron, ano pa nga ba? Flat iron, washing machine, mga automatic na washing machine. Gumagawa din po ako ng automatic washing machine. Ginagawa ko dun sa automatic machine ay kung walang mabili ng board ay kino-convert ko na lang ng manual. O kaya mayroon siyang dryer, meron siyang dryer, meron siyang washing machine. Ayan, i-convert ko yan. At yung mga iba pa, mga gadget, gaya ng mga plancha, rice cooker, o mga stove, ng mga lutuan. Gumagawa po ako niyan, mga minamahal kong kapatid. Suki. Kaya pagawa na po kayo, home service, ay tumatanggap po ako ng home service. Mag-message lang po kayo sa messenger ko, Bermeo Eddie. Salamat po sa inyo. Unang-una, salamat po sa Amang nasa langit, Yahweh, ang kanyang pangalan at ang kanyang bugtong na anak na si Jesu Cristo. Salamat po sa pagtitiwala nyo at ako po ay nagsasabi ng katotohanan sapagkat ang Panginoon ay Espiritu at katotohanan. Salamat sa Diyos at salamat sa mga suki, salamat sa mga kapatiran, kapatid at aking mga pamilya. Salamat sa Diyos and God bless you. Pagpalain kayo ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.